Sa isang planeta na tinatawag na Cybertron, isang grupo ng energen-fueled sentient robot ang gumagala-gala na may device na nilagyan para makapag-transform sila bilang mga sasakyan. Sa isang lungsod na pinangalanang Iacon, may isang minerong robot na nagngangalang Orion Pax ang lumabas upang manood ng isang dokumentaryo na ginawa ng orihinal na Cybertrons. Sa kasamaang palad, si Orion ay muntik pang mahuli ng mga security guard at buti na lang iniligtas siya mula sa kapahamakan ng kanyang matalik na kaibigan na si D sixteen. Habang ang dalawa at iba pang kasama nila ay bumalik sa trabaho sa isang kuweba, sa hindi inaasahang pangyayari biglang gumuho ang kuweba na pinagmiminahan nila at natabunan ang isa pang minero na kasamahan na nagngangalang Jazz. Hindi nagdalawang isip si Orion at D sixteen na iligtas si Jazz mula sa kapahamakan kahit na ito ay labag sa kautusan ng kanilang pinuno. Dahil sa pangyayaring iyon ang kanilang pinuno na si Alita ay sinisisi sa insidente at na-demote sa kanyang posisyon. Mula nun galit na si Alita kay Orion at D sixteen. Samantala, ang pinuno ng Cybertron, si Sentinel Prime ay umuwi mula sa isang ekspedisyon sa ibabaw ng planeta, na sinasabing nakipaglaban siya sa mga invading Quintesson alien. Pagkatapos ay nag-organisa siya ng isang karera upang ipagdiwang ang pagdating niya. Gusto ni Orion at D sixteen na patunayan ang kanilang sarili bilang higit pa sa mga robot sa pagmimina at pumasok sa karera na may mga jetpack. Ayaw sana sumali ni D sixteen pero pilit pa rin siyang sinama ni Orion. Muntik na sana silang manalo ngunit sa huli ay natalo pa rin. Gagantimpalaan sila ni Sentinel para sa pagpapalakas ng moral, yun pala ay pinaasa lang sila. Nang muli silang nahuli, nilipat sila sa pagtrabaho sa pagtatapon ng basura at pagsunog. Habang ginagawa ang trabaho, nakilala ng magkaibigan si B one hundred twenty-seven na sobrang kulit at hindi inaasahang natuklasan nila ang isang maliit na tipak sa isang sirang robot na may signal ng pagkabalisa mula sa isa sa mga Prime na tinatawag na Alpha Trion. At dahil doon desidido na talaga si Orion na alamin kung totoo ba ito at kinumbinsi niya sina D sixteen at B one hundred twenty-seven na samahan siyang maglakbay sa kanyang pakikipagsapalaran. Sa loob ng tren hindi nila inaasahang magkatagpo sila ni Alita kaya agad itong tumakbo nang makita sila. Hinabol nila ito upang humingi ng paumanhin sa kasalanang nagawa. Nang nagkaayos na kinumbensi nila ito na sumama sa kanila. Nung una ayaw ni Alita na sumama sa kanila dahil hindi pa nawala ang galit niya sa kanila lalo na kay Orion sapagkat sila ang dahilan kung bakit siya nadimot sa kanyang posisyon pero kalaunan ay nakumbinsi rin nila si Alita.
Hindi sila nagsayang ng oras kaya inihanda ang kani-kanilang sarili sa pakikipagsapalaran. Ang apat ay naglalakbay hanggang sa ibabaw at natuklasan ang isang kuweba kung saan nandoon si Trion at lahat ng kasamahan niya ay nakadeactivate sa gitna ng mga Prime Corpses. Muli nilang ginising si Trion mula sa mahabang pagtulog nito at ibinunyag niya na ipinagkanulo kay Sentinel ang Primes at matagal nang nagtatrabaho ng palihim para sa mga Quintesson Alien. Ibinibigay sa kanila ang mga supply ng Energon bilang kapalit sa pagpayag sa kanya na pamunuan ang Cybertron. Inihayag din na siya ang nag-aalis ng mga cogs sa lahat ng mga Monero at iba pa. Nang nakuha na nila ang tiwala ni Trion, ibinigay sa kanila ang mga cogs, para makapag-transform sila, pati na rin ang isang chip ay ipinagkaloob niya kay Orion kaya sobrang tuwa ang kanilang nararamdaman lalong-lalo na si Orion. Hindi nagtagal natunto ng mga kalaban ang kanilang kinaroroonan kaya pinaalis agad sila. Mag-isang hinarap ni Trion ang mga kalaban subalit hindi sapat ang kanyang lakas at bilis para talunin sila. Nagmamadaling umalis ang pangkat ni Orion para maihatid nila ang ebidensya laban kay Sentinel at ang kanyang pagkamasamang pangulo. Nakalabas sila ng kuweba at nakatakas na sana sila si Orion at iba pang mga kasamahan ngunit nakita sila ng mga kalaban at agad ay hinahabol. Sinubukan nilang makabalik sa Iacon upang ipakita ang ebidensya tungkol sa pagtataksil ni Sentinel, ngunit sila ay nabigo dahil nasira ang chip nang sila ay inatake ng mga kalaban at higit sa lahat nahuli sina D sixteen at B one hundred twenty-seven ng mga High Guard pero hindi pa rin sila nawala ng pag-asa. Samantala, ang mga Warbot ay nagre-rebelde laban kay Sentinel nang malaman nila ang buong katotohanan na matagal na pala silang nililinlang nito. Balak ni D sixteen na patayin ang kanilang pinuno na si Sentinel upang pagbayarin sa kanyang kasalanan na nagawa at dahil sa sobrang lakas ni Sentinel, si D sixteen ay nabigo lamang. Gayunpaman, nagsimulang mag-alala si Orion tungkol sa patuloy na pag-atake ng kanyang mga kaibigan, mula nang malaman ang katotohanan tungkol kay Sentinel. Nahanap sila sa mga tauhan ni Sentinel at ng kanyang mga puwersa at nagsimulang makipaglaban sa kanila. Sa kasamaang palad, sa labanan, ang chip na may lamang ebidensya ay nawasak at nasira. Sina D sixteen, B one hundred twenty-seven at ang kalahati ng mga High Guard ay nahuli at dinala sa lakan ng hukbo ng Sentinels.
Hinikayat ni Alita si Orion na hikayatin ang kalahati ng High Guard at ang iba pang mga kasamahan upang labanan ang kasamaan ni Sentinel at pagkatapos bumalik sila sa Iacon upang iligtas sina D sixteen, B one twenty-seven at iba pang mga kasamahang banihag. Sa pagkakataong ito, ini-broadcast ni Alita ang lahat na sinasabi ni Sentinel at ang lahat ng ito ay narinig ng buong Iacon. Matagumpay na natalo ni Orion at D sixteen si Sentinel, ngunit sa kasamaang palad na baril ni D sixteen si Orion dahil sa pagharang nito kay Sentinel, na ikinamatay niya. Pinagmamasdan ni D sixteen ang pagbagsak ng kanyang kaibigan. Natalo ni D sixteen si Sentinel at siya na ang bagong binansagan na Megatron at inutusan niya ang mga High Guard na sirain ang buong Iacon. Ang Primus at Prime Spirits ay nagkaisa para tulungan si Orion at binibigyan nila ito ng Matrix of Power, para buhayin siya at sa huli ay pinalitan siya ng pangalan na Optimus Prime. Pagkatapos ay bumalik siya sa Iacon upang labanan ang labis na kasamaan ni Megatron at tinalo ni Optimus si Megatron at ang High Guard. Sa sobrang kabaitan ni Optimus hindi niya kinayang patayin si Megatron kaya napagdesisyonan niya na paalisin na lang sa Iacon si Megatron at iba pang mga High Guard na kumampi sa kanya. Pagkatapos binalik ng Matrix ang mga Cybertron ang mga natutuyong mga ilog ng Energon at lahat ng mga cog ng mga Monero. Pagkatapos ay pumunta si Optimus at bininyagan ang kanyang entourage bilang Autobots, bago magpadala sa mga Quintesson alien ng mensahe ng babala, upang lumayo sa Cybertron. Pinalitan ni Megatron ang pangalan ng High Guard, ang Decepticons, at ang dalawa ay nagplano na bawiin ang kanilang sariling Optimus Prime.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.